Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Mia Mastrov ay isang Amerikanong manlalaro ng basketball sa kolehiyo para sa California Golden Bears ng Pac twelve Conference. Maagang buhay at karera sa high school. Lumaki si Mastrov sa Lafayette, California, at nag-aral sa Miramonte High School. Nag-average siya ng twelve point two puntos, five point five rebound, at two point nine steals bawat laro sa high school at pinangalan ng All-State ng tatlong beses. Naglaro siya ng Amateur Athletic Union (A A U) basketball para sa Cal Stars ng Orinda, California. Nag-commit siya sa University of California, Berkeley, noong Agosto taong dalawang libo't dalawampu. Nagtapos siya ng high school noong Enero taong dalawang libo't dalawampu't isa. Karera sa kolehiyo. Ginawa ni Mastrov ang kanyang debut para sa California Golden Bears mula sa bench noong ikalima ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't isa. Umiscore siya ng dalawampung puntos sa pagkatalo sa Utah, na ginawa siyang pinakamataas na scorer player para sa California sa kanyang debut kailanman at ang pinakamataas na scorer para sa California laban sa isang Pac minus twelve kalaban sa puntong iyon sa season. Nag-average siya ng seven point zero puntos at four point three rebounds sa thirty-two point two minuto bawat laro sa anim na laro sa season na iyon, kabilang ang limang pagsisimula. Si Mastrov ay gumanap ng isang backup guard role sa mga sumunod na season. Sa labas ng court, ang ama ni Mastrov, si Mark Mastrov, ay ang nagtatag ng fitness center chain na dalawampu't apat na oras fitness. Ang kanyang lolo, si Bert Mastrov, ay naglaro ng basketball sa kolehiyo bilang bahagi ng unang koponan ng California sa ilalim ni Coach Pete Newell. Si Mastrov ay isa sa mga pinakasinusundan na pambabaeng basketball player ng N C double A sa social media, na may one point two milyong tagasunod sa TikTok at Instagram noong Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat. Kasama sa kanyang mga post sa social media ang mga lip-sync, mga larawan sa basketball, mga larawan ng swimsuit, at mga pakikipagsosyo sa tatak ng pangalan, larawan, at pagkakahawig, Neil. Siya ay isang malapit na kaibigan ng Stanford basketball star na si Cameron Brink, kung saan nilaro niya ang A A U Youth Basketball. Siya ay naging isang propesyonal na modelo. Bilang nakatatanda, twenty twenty-three minus twenty-four. Lumitaw sa tatlumpung laro, na-miss ang apat na laro dahil sa injury.
Nakalog tatlong daan at siyamnapung minuto, may average na thirteen point zero minuto bawat paligsahan. Nag-swipe ng career high five steals laban sa Cal Poly noong Nobyembre labintatlo. Umiscore ng season high na labing-apat na puntos laban sa C S U Bakersfield noong Nobyembre anim. Naglaro ng season high na dalawampu't pitong minuto laban sa Washington State noong ikapito ng Enero at nagkaroon ng game silang steal sa O T. May kabuuang walumpu't dalawang puntos na may average na two point seven puntos bawat laro. Bilang isang junior twenty twenty-two minus twenty-three, lumitaw sa dalawampu't walong laro. Nakalog tatlong daan at apatnapung minuto, may average na twelve point one minuto bawat paligsahan. Umiscore ng season high na labing isang puntos laban sa Florida A and M noong ikalabing walo ng Disyembre. May kabuuang pitungput apat na puntos, na may average na two point six puntos bawat laro. Nakamarka sa double figures ng tatlong beses. Sa Pac twelve Tournament opening round game laban sa Washington State, nagbigay siya ng spark mula sa bench na may ten puntos habang humahawak ng season high na limang rebounds. Bilang sophomore two zero two one two zero two two. Naglaro sa lahat ng dalawampu't apat na laro na gumawa ng dalawang pagsisimula ay isa lamang sa tatlong manlalaro sa koponan na lumabas sa lahat ng dalawampu't apat na paligsahan. Nakalog dalawang daan at walumpu't limang minuto, may average na eleven point nine minuto bawat laro. Nakashoot ng thirty-one point three percent mula sa field, twenty-one four sixty-seven, at twenty-five point zero percent mula sa tatlong point range, seven four twenty-eight. Umiscore ng animnapu't dalawang puntos, na may average na two point six puntos bawat laro, nag-average din ng one point two rebounds bawat paligsahan. Laban kay McNeese ay nagtapos siya ng season high na siyam na puntos, kasama ang tatlong rebound at dalawang assist. Naglog ng season high na dalawampu't apat na minutong nilaro laban sa Cal State L A noong ikalabing-anim ng Pebrero, umiscore ng tatlong puntos at nagkaroon ng career high na walong rebound sa paligsahan. Sa finale ng regular season laban sa Washington State ay umiscore siya ng walong puntos at nagkaroon ng apat na rebounds at tumama ng isang pares ng tres sa loob ng dalawampu't tatlong minutong aksyon. Bilang freshman two zero two zero two zero two one. Naglaro sa anim na laro na gumawa ng limang pagsisimula sa isang pinutol na kampanya ng freshman. Maagang nag-enroll sa Cal at ginawa ang kanyang collegiate debut noong ikalima ng Pebrero laban sa Utah. Naglaro sa loob ng tatlumpu't limang minuto at umiscore ng dalawampung puntos, seven for nineteen mula sa field at four for twelve mula sa kabila ng arko.
Natapos ang taon na may average na thirty-two point two minuto bawat paligsahan at seven point zero puntos bawat laro kasama ang four point three rebounds. Umiscore ng apatnapu't dalawang puntos sa taon, dalawang beses na nagtapos sa double figures. Umiscore ng labindalawang puntos laban sa Arizona State noong ikadalawamput isa ng Pebrero. High school, club ball. Maagang nagtapos mula sa malapit na Miramonte High School, kung saan siya ay tatlong beses na pinarangalan sa lahat ng estado. Sa siyamnapung career prep games, nag-average siya ng twelve point two puntos bawat laro, five point five three rebound bawat laro at two point nine steals bawat laro. Sa kanyang junior campaign, nag-average siya ng fifteen point one points kada laro at five point six rebounds kada contest sa dalawampu't apat na laro. Nagkamit din siya ng mga first team All-League selection sa kanyang freshman at sophomore season. Tinanghal na Most Valuable Player ng West Coast Jamboree Tournament ang kanyang sophomore year at ang nakuhang unang koponan sa All Northern California ay pinarangalan ang huling dalawang season. Nalampasan ni Mastrov ang isang libong point threshold noong nakaraang taon at nagkaroon ng malaking sophomore season nang mag-average siya ng sixteen point six points at six point four rebounds habang umiscore ng kabuuang five hundred thirty-one points. Sa pangkalahatan, nag-average siya ng twelve point seven puntos at five point five rebounds sa panahon ng kanyang prep career. Personal. Malalim ang koneksyon ni Mastrov kay Cal habang ang kanyang lolo, si Bert, ay naglaro ng basketball para kay Hall of Fame coach Pete Newell at sa Golden Bears noong nineteen fifties. Siya ay dumalo sa mga laro ng Cal mula noong siya ay maliit. Footer. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.